Po ay gusto kong tawagin si Mr. Manuel Mogato na isang journalist upang siya naman po ang magsalita. You are recognized, Mr. Mogato.
Maraming salamat po, Honorable Chairman. At maraming salamat po sa MP ng Honorable Committee on Human Rights. Ako po ay walang presentation, pero narito po ako upang magbigay ng salaysay tungkol po sa ginawa ng Reuters News na ako po ay kasapi hanggang 2019 nung ako po ay mag-retire. Ang Reuters po ay gumawa ng maraming series, at least 10 series, tungkol sa war on drugs ni Pangulong Duterte. At nag-imbestiga po kami sa loob ng 17 months, no? Nagsimula po ito noong Abril 10, nung tumatakbo si Pangulong Duterte sa halalan. At natapos po ito noong December 2017. At ang series po ng Reuters ay nanalo po ng Pulitzer Prize noong 2018 sa International Reporting. Ano po ba ang nilalaman ng aming investigasyon dun sa 10 special series na ginawa namin? Kami po ay sumasama gabi-gabi dun sa mga nakikitang namamatay sa war on drugs nung first 6 months, no, from July 1, 2016 hanggang December 31, 2016, no? So ang ini-interview po namin ay mga witnesses, mga biktima, kaparian, ang mga pulis, ang mga funeral parlor, barangay, lahat po. Wala po kaming hindi ini-interview para makuha po namin ang all sides, no? Pati po ang office ng Presidente, Pangulo Duterte, at ang PNP ay hinihingan po din namin ng komento sa aming investigasyon, sa aming susulot na report, no? Kaya masabi ko po na parehas ang aming reporting. Sa katunayan, si Pangulong Duterte po ay hindi po kailanman binatikos ang aming reporting, no? Sa 17 months. Ang madalas niyang binabatikos ay yung ABC, abs-cbn, Inquirer, pati ang New York Times. Pero ang Reuters po ay kasi parehas po kami, ay hindi po niya na binatikos. At isa po, lahat po ng report namin ay dumadaan sa abogado para masiguro po namin na hindi po libelous at wala pong hindi tamang reporting. At sa paggawa po namin ng report, eh, pabalik-balik po ang ginagawang editing ng aming editor sa New York at sa Singapore. Kaya pulido po at masabi ko na totoo at wala pong halong fabrication ang aming ginagawang reporting.
Ngayon po, nagsimula po ang aming report nung Abril, nung kami po ay may na-interview sa Bangkerohan Market sa Davao na isang babaeng nagtitinda ron. At sinabi niya na meron siyang mga anak na napatay sa Tokhang sa Davao na tatlo, no? Puro teenager, magkakaibang panahon. At dahil po dyan, tinanong po namin siya, eh kung sakaling manalo si Pangulong Duterte, si Mayor Duterte bilang Pangulo sa darating na halalan, ano po masasabi niyo? Ang sinabi po niya, naku, wag naman sana dahil babaha ng dugo sa ating kalye pagka nangyari yan. At nagdilang anghel po siya dahil nung unang araw pa lang ni Pangulong Duterte sa Malacanang, eh marami na po ang namatay. Dahil po doon, nagkaroon po ng interes ang aming mga editors na gawan po ng special report ang war on drugs. At hindi lang po ang Reuters, no? Lahat po ng international news agency ay naging interesado dahil sa nangyayaring war on drugs sa Pilipinas. Kakaiba po siya, no? Kasi wala pong ganitong nangyari nung unang panahon. Nung panahon lang po ni Pangulong Duterte, nagsimula ang maraming patayan, no? At karamihan po rito ay mahihirap, no? Karamihan po ng namamatay eh doon po sa mga depressed areas, no? At ang center po ng gravity nito ay yung Quezon City, Manila at CAMANAVA, lalo na po ang Caloocan, no? Yan po ay ayon sa aming datos, no? Kasi po nung first 6 months ng war on drugs, eh napakabait po ng ating kapulisan, no? Maraming salamat po sa kanila dahil lahat po ng report nila ibinibigay sa amin. May ballistic report, post-mortem report, special report, update report, progress report, lahat po ng dokumento tungkol sa war on drugs ay binibigay po ng ating PNP. Kaya meron po kami na-compile na maraming dokumento. At yan po ay nasa aming opisina. Ngayon po, nung nagkaroon ng kaso sa ICC nung April 2017, pinahil po ata ni dating Senador Sonny Trillanes, nagsara na po ang gripo. Wala na po kaming makuhang detalye. No? Kaya simula po noon, eh, kanya-kanya na pong hanapan ng ebidensya at ng mga papeles. At kami po ay sinuwerte dahil meron pong isang retired police general na aming nakausap.
At gumawa siya ng special report about the war on drugs. Siya raw po ay kinausap ng mga kaparian ng CBCP upang gawa ng report kung ano talaga ang sitwasyon sa ating Pilipinas, sa ating bansa. At itong Police General, eh, shinare po sa amin yung kanyang report at sinasabi niyang meron daw pong ino-offer na reward ang ating gobyerno pag nakapatay ng drug dependent, drug suspect, peddler, user o trafficker, no? So, naging interesado po ang aming opisina dahil sa kanyang report at ginawan po namin ito ng special report noong Abril 2017. Pero ang problema lang po, dahil siya po ay secondary source. Hindi po siya yung talagang gumagawa nung sabihin natin pagpatay, no? At hindi po siya yung talagang original source. Dahil ang kanyang report, meron siya binabanggit na 17 na PNP active officers na nagsasabi sa kanya at dinidetalye ang Oplan double barrel na ginagawa nung panahon na yon, no? So, siya po ay kinausap namin at sinabi namin na pwede bang iharap mo sa amin yung source mo para ma-interview namin, no? Matagal po namin siyang niligawan dahil natatakot siya na baka ma-involve yung kanyang source at mapahamak dahil active duty, no? Eh, pero sa huli, eh, pumayag siya, no? At dinala niya po itong PNP police officer na isang kapitan doon sa isang restaurant sa Green Hills, no? At doon po namin nakausap. At sinabi nitong kapitan na parang wala naman pong vigilante na pumapatay ng mga drug suspect. Kasi po, ang mga pumapatay ay sila rin, no? Katunayan, nung kausap namin siya, meron siyang pinakitang text message sa kanyang cellphone, no? Ang sinasabi niya sa text message, pwede ba alisin mo ang mobile patrol car mo sa gantong lugar, sa gantong oras, sa isang gantong araw? Kasi dadaan yung riding in tandem namin. Baka maengkwentro nyo. Yung pong text message niya ay galing sa isang koronel na head ng intelligence ng NCRPO at that time. So, eh dahil sa kanyang text na binigay, chinek po namin kung may nangyaring ganong insidente sa lugar na yon, sa ganong araw, sa ganong oras. At meron nang pong nangyaring ganong insidente, no? So, kapatunay lamang na ang gumagawa ng mga riding in tandem during that time eh pulis din. At sinasabi nga niya na Kadalasan nung trigger man dun sa mga riding in tandem, eh mga baguhang pulis, parang baptism of fire daw yon, no? Tapos, meron kaming nagawang storya, tinatawag na dead on arrival, no? Yung dead on arrival, kasi nung unang mga drug war operations, eh, namamatay yung mga suspect, tapos iniimbestigahan ng SOCO, no? Pero dahil nga yung pinakita na video kanina ni Attorney Conti na may tumatayo, no? Binago ng PNP yung kanilang modus operandi, no? Hindi na nila hinihintay yung SOCO. Dinadala nila yung kanilang victim sa ospital. Pero para makasiguro na patay yung kanilang victim, eh tinutuluyan na, no? Kaya ang interview namin sa mga doktor sa ospital, kung saan sila dinadala, karamihan daw ng biktima eh nabaril malapitan. Paano po maalaman? Kasi may mga tattooing po sa katawan o sa ulo yung mga biktima, no? So, ibig sabihin, eh para wala nang ebidensya, tinutuluyan na yung mga victims, no? At ang isa pang kiniwento sa amin ng kapitan, eh, nung una raw, pagka sa SOCO, pinapakita nila yung baril eh hawak nung napatay, ng victim, no? Pero sa totoong buhay daw, pag nakapagbaril lang ka, eh hindi mo hawak yung baril, no? So, ang ginawa nila, binago nila yung kanilang style, no? Na nakatilapon yung baril ng konti. At ang problema lang, minsan kasi pagka hawak-hawak ng baril, eh yung namatay eh left-handed pero ang baril nasa kamay, nasa kanan, no? So talagang marami pong isinilawat sa amin yung police captain na nagpapatunay na talagang nai-involve po ang ating kapulisan sa war on drug dahil po merong reward system na binibigay ang ating gobyerno. So, yung po siguro ay isang motibasyon.
Yun ba yung quota system?
Opo, oh, kasi ang sabi po, kung hindi pulis ang papatay, meron pong mga sibilyan na inuupahan sila para gawin ito, no? So, yun po ay nakadetalye sa aming 10 special report na makikita niyo po sa internet, no? Sa Duterte's War on Drugs. So, kung
So meron po kayong special report, written special report doon.
10 po yun, Your Honor.
Can you please submit that to us also?
Opo, opo.
Salamat po.
Thank you.
Mr. Speaker, Mr.
I also would like to say na ito pa lang si Mr. Mogato ay merong Pulitzer Prize Award, no?
Dahil po sa war on drugs.
Congratulations po sa inyo.
Oo, okay.
Chairman, in the spirit of transparency, kasi nag-generalize natin yung lahat ng mga PNP.
Yes, Congressman.
Eh. Kasi he mentioned about a certain general, a certain captain, and a certain colonel.
Yes.
Are you in liberty to tell the names of these generals, general and captains and colonels and 17 active PNPs, considering that the organization is the totality of our organization are being generalized? I think it's incumbent upon this hearing to name the names of these police officials. Otherwise, yung pong moral ng ating pong mga kapulisan ay maapektuhan. Are you in liberty to divulge the name of those officials that you have talked with?
Alam niyo po, kami pong journalist ay hindi po namin divulge yung aming sources.
In that case, Mr. Chairman, you are putting our organization in jeopardy because the totality of your
Pero yung retired general,
manifestation naming a certain general and colonel and captain will put the organization in bad faith, and that's the reason why this representation would like to ask, even if you have no, if you are being constrained to tell your source, maybe, Mr. Chairman, in the executive session, eh, maibigay niyo po sa amin para naman sa ganon ay ma-relieve din yung ating pong mga kasamahan sa organisasyon. We all know that there was indeed 6,000 deaths sa EJK. And according sa mga news ay involved ang how many percent? 52% are police related. So, but of course, hindi naman po sila lahat, di ba? And that's the reason why we are asking this.
Your Honor, yung retired na police general, eh, pwede ko bang banggitin dahil siya po ay namatay na. Pero yung mga active duty, eh, pinoprotektahan po namin yung ano,
Para si Morales lang yan, brother. Sige, pwede po ba malaman ang pangalan?
si ano po, General Rodolfo Mendoza.
Rodolfo Mendoza.
Opo.
Siya po ay,
Dating intelligence officer ng PNP.
yun po yung nakausap ni po ninyo.
Yo, siya po ang main source namin.
Main source. How about the colonel that you were mentioning a while ago and also the captain?
Oo.
Buhay pa, buhay pa.
Ay, hindi po kasi buhay pa ho, tsaka active pa eh.
At saka yung 17 na active PNPs.
Yung 17 active, eh, hindi po niya binigay sa amin ng mga pangalan. Kasi pinoprotektahan din po niya yung identities.
Pero yung nagsabi po ng reward system is the kapitan.
Hindi po, si General.
Ah, si General nagsabi.
Oo.
Sumalangit nawa ang kanyang ano. Anyway, yun lang po, Mr. <laughs> Chairman, kasi medyo, I hope you understand the predicament.
Opo.
Being the chairman of the Public Order and Safety, I have to protect the organization as well.
And although marami kami mga bad eggs sa organization, we are cleansing the organization. But with this statement that you have mentioned in this committee, I'm sure the morale of our organization will be much, much lower, no? And that's the reason why sana po mapangalanan natin tong kapitan saka yung colonel para nang sa ganon, ma-relieve naman po yung mga ano. Active pa po ba yung kapitan?
Active pa po eh.
Hanggang ngayon?
Opo.
And the colonel active pa rin?
Opo. Palagay ko yung colonel naging general na at yung kapitan eh colonel na. So, pinapangalagaan po namin yung identity nila kasi ayaw po namin silang mapahamak.
Can you Oh yeah, okay. I will yield to the wise wisdom of our chairman with regards to the naming of this police official, Mr. Chairman.
Katulad po ng sinabi niya, pwede niyo ba sabihin na executive session?
Mahirap po eh, baka mapahamak sila.
Okay.